At sa pagpapatuloy po ng ating balitaan dito sa News Light, nagpahayag ng paniniwala si Pangulong Aquino na nagbigay daw ng malaking karangalan sa Pilipinas ang kasunduang Bangsamoro Basic Law sa pagitan ng pamahalaan at M I L F. Ngunit ayon sa Pangulo, makaraan ng isang taon ay parang limot na ng marami ang adhikain ng para sa isinusulong na kapayapaan dahil sa nangyayaring kawalan ng tiwala, pagdududa at galit ng nakararami. Narito ang ulat ni Marge Wamar.
Isang taon nang lumipas matapos lagdaan ng pamahalaan at Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Muling nagbigay ng talumpati si Pangulong Benigno Aquino the third hinggil sa kahalagahan ng panukalang batas. Ayon sa Pangulo, napakalaking karangalan ang naabot ng bansa dahil sa kasunduang ito. Ito raw ang pinakamahalagang panukalang batas ng kasalukuyang administrasyon dahil tinutugunan nito ang kahirapan at karahasan na produkto ng labing pitong masusing pag-aaral at negosasyon. Subalit makalipas daw ang isang taon ay tila limot na raw ang adikain para sa kapayapaan dahil sa kawalan ng tiwala, pagdududa at galit.
Gayunpaman, mayroon pang, mayroon pong mga tumututol sa pagsasabatas nito. May mga puna sila, bunsod lamang ng kakulangan sa pag-iintindi sa B B L. Gaya na lamang ng sinasabing magkakaroon daw ng hiwalay na kapulisan ang Bangsamoro oras na maipatupad ito. Dapat po ba tayong magtiwala sa mga nagsasabing itigil ang usaping pangkapayapaan na walang inaalok na kapalit? Saan ba tayo dadalhin ng mga ito kung makikinig tayo sa kanila?
Kaya para sa Pangulo, mainam daw kung ipagpapatuloy ang debate hinggil sa issue, maging ang pagdinig ng Kongreso ukol sa B B L upang mabigyan ng bawat isa ng pagkakataong unawain ang panukalang batas. Isang National Peace Summit ang ilulunsad ng pamahalaan na magbubuklod sa mga responsable at respetadong pinuno upang busisiin at talakayin ang B B L. Layo ng summit na himayin ang naturang panukalang batas sa mahinahon at resonableng paraan na hindi mag-uudyok ng mga galit at kawalan ng pag-asa.
Sa ganitong paraan, mas mapapabuti ang B B L. Gagawa sila ng ulat na isapubliko upang mabasa ng lahat at makatulong sa higit ng pag-unawa ng ating mamamayan. Sa ganitong paraan, maisusulong natin ang makatwirang pagpapasya ukol sa Bangsamoro Basic Law.
Hindi rin pabor ang Pangulo sa all-out war dahil kapag lumubha raw ang kaguluhan sa Mindanao, kikitil daw ito ng daang-daang libong buhay. Lalo raw lalalim ang mga sugat at paghihinakit ng mga naaapi. Lalo rin daw mahihirapan ang mga hindi maabot ng ayuda ng gobyerno.
Nasubok na po ng mga nakaraang liderato ang all-out war. Ito pong all-out war na ito ang naging tugon na nila noong pang dekada setenta. May napala po ba sila?
At tayo. Ang naging resulta lang nito, daang-daang libo ang namatay, ang nasira ang kabuhayan at napako sa pagdurusa ang Mindanao.
Binigyang diin ng Pangulo na hindi karahasan ang sagot upang makamit ang tunay na kapayapaan sa Mindanao. Ako ang inyong kaibigan, March Wamar para sa News Light.